Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates sa Pilipinas. Maraming benepisyo at pribilehiyo ang ibinibigay sa mga senior citizen, animnapung taong gulang pataas, alinsunod sa Republic Act nine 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 four, Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten, at iba pang kaugnay na batas. Narito ang pinakakumpletong listahan. Pangunahing benepisyo ng senior citizens, animnapu dagdag taon gulang. Isa, dalawampu porsyento discount dagdag V A T exemption. Para sa mga may senior citizen I D. Gamot at bitamina. Professional fees ng doktor. Bayad sa ospital at medical, dental services. Laboratory tests at diagnostic services. Pagkain sa restaurants, dine-in at take-out sa ilang kaso. Admission sa sinehan, parks, museums, at iba pang leisure places. Pamasahe sa public transportation, bus, jeep, taxi, M R T, L R T, ferry, et cetera. Dalawa na limang porsyento discount sa basic necessities. Sa piling basic goods tulad ng bigas, tinapay, itlog, fresh meat, prutas, gulay, kape, mantika, sugar, at iba pang pang-araw-araw na bilihin. May monthly purchase limit. Tatlo na limang porsyento o hanggang sampung porsyento discount sa kuryente at tubig. Para sa senior citizen household, kung ang senior ang nakapangalan sa bill. May consumption cap, example one hundred kilowatt hours per month para sa kuryente. Apat. Social Pension, D S W D. Isang libong piso kada buwan, kasalukuyang rate sa mga pinakahuling adjustment, para sa indigent or mahihirap na senior citizens. Lima. PhilHealth benefits. Libre o mas mababang bayad sa inpatient hospital care, outpatient diagnostics, Z benefits, malalang sakit. Fully covered ang contributions para sa lahat ng senior citizens, R A ten six four five. Anim. Libreng medical at dental services sa mga government hospitals, health centers, at iba pang public facilities. Pito. Priority lanes sa lahat ng government agencies, supermarkets, banks, hospitals, commercial establishments. Walo. Income tax exemption. Kung ang senior citizen ay walang kumpanyang trabaho, may solo source of income na hindi lalagpas sa minimum wage. Siyam. Benefits para sa solo parents na senior citizens. Kung kwalipikado, pwedeng makakuha ng parehong solo parent at senior citizen benefits.
Sampu. Funeral and Burial Discount. dalawampu porsyento discount sa funeral services kapag pumanaw ang senior citizen. Casket, urn, embalming, burial plot, cremation services. Labing isa. Government Financial Assistance Programs. Depende sa L G U. Cash assistance, grocery packs, free vaccines, livelihood assistance. Labindalawa. Discount sa hotel, lodging at leisure. Kasama sa dalawampu porsyento discount dagdag V A T exempt benefits. Labintatlo. Access sa senior citizen centers. Nag-aalok ng recreation, social activities counseling, livelihood training. Labing-apat. Travel discounts. Discount sa domestic air travel, airline promo depende sa policy. dalawampu porsyento off sa bus, jeep, taxi, U V Express, ferry rides. May nais ka bang malaman? Pwede kitang tulungan sa requirements para makakuha ng Senior Citizen I D. Paano mag-apply ng social pension? Listahan ng documents na kailangan. Mga discount sa partikular na serbisyo. Sabihin mo lang. At sana ay naibigan nyo ang aking video. Subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video updates. Thank you.